Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay May eighteen Sunday. So sarado na yung ating tindahan guys, no? Mag na nine, nine sixteen na po ng gabi. So nagpabili pala ako guys ng uh, mga alak, sigarilyo, tsaka mantika. Tapos ano pa ba? Soft drinks. Yan. So isa-isahin natin guys na yung presyo niya, yung kuha natin, tapos yung bentahan natin. So nasa labas, ito yung ating mga sigarilyo. So ito tayo sa labas, ito yung ating mga pinabili. Ayan. Ayan. Yan. So, isa-isahin natin. Lagay muna natin dito yung ating camera. Ito. Ayan, guys. Meron tayong, ano guys, no? Meron tayong dalawang, ay tatlo pala. Tatlong soft drinks na malaki. Meron din tayong dalawang soft drinks na maliliit. Isang box ng gin, isang box ng mantika, at saka limang case ng Red Horse. So, kukulit ng mga alaga ko. Yan. Tapos, meron din tayong dalawang rim na Marlboro Red. Ayan. Tapos, meron tayong apat na Fortune Green. Ayan. Tapos, uh, tatlong Marlboro Light. Ayan. So, may bumibili pa din dyan. So, sa Marlboro, guys, Marlboro Red, Marlboro, Marlboro <laughs> Light, same price pa din ang kuha natin. Nasa one fifty-five per kaha. Pag isang rim, nasa uh, one thousand five hundred, tama ba? one thousand five hundred fifty. Yun. So, dalawa guys, kasi ito yung mabenta sa tindahan namin, Marlboro Red. So, pag kahit mahal, di ba? Uh, pag bisyo, <laughs> may paraan. So, ang isang, uh, isang ano guys, ang bentahan ko sa isang kahang Marlboro Red, one eighty. So, since kuha ko one fifty-five, meron tayong twenty-five pesos sa kada kaha. Yan. Ganun din doon sa Marlboro Light. Tapos sa Fortune Green naman guys, ang isang kahang Fortune, Fortune Green ay one hundred forty-five. So, binibenta ko siya ng one eighty, isang kaha. Sa kalahati, ninety. Same lang din siya sa price ng Marlboro guys, no? Tapos, ang kita natin dito, thirty-five. Kumpara dito sa Marlboro Red. twenty-five lang dito, dito thirty-five yung kita natin. So, same price sila guys. Uh, nine pesos per stick. Yan. Tapos, yan, Marlboro natin. Tapos, meron din tayong Red Horse. Ayan, limang Red Horse. Yan. Ah, tingnan natin. Limang Red Horse to guys. Yan, oh. Oh. Yan. Tatlo dito, dalawa dito. Yan. So, limang Red Horse. Ang Red Horse, guys, ay nasa six fourteen ang Ay, meron pa pala akong M P, oh. <laughs> Nakalimutan yung M P. Kinuha lang ng aking Diyosawa. So, naramdaman niya nagbablog na ako. <laughs> Ayan. So, meron pa pala tayong M P dito, guys, no? So, yung Red Horse nga, guys, ang isang case ay nasa six hundred fourteen. So, since binibenta ko siya, guys, ng sixty-five pesos ang isa, ang isang ganito, isang bote, meron tayong, wait lang, kuhanin natin yung cal- calculator natin. Ayan, ayan. So, since ang bentahan natin, guys, sa isang bote na Red Horse ay sixty-five times twelve, kasi twelve peraso sa isang case, di ba? So, seven eighty ang isang case. Ang kuha natin ay nasa six fourteen, less six fourteen. Meron tayong one hundred sixty-six, guys, sa isang case ng Red Horse. Ayan. So, kung sa per, ano, per bote, i-less natin, no? Uh, divide, divide twelve. So, meron tayong kinita na thirteen point eight three sa isang bote kasi malamig naman siya, guys, no? Okay lang yan. <laughs> Nakikita para bumawi naman tayo sa iba kasi sa iba naman ay mababa tayo sa iba nating paninda, di ba? So, ano naman yan eh. Pag gusto, lalo, ano, di ba? Yung iinom yung mga customer natin, pag gusto nila, kahit medyo mahal, kahit sa sigarilyo, di ba? Nakakabili sila. Yan, ganyan talaga ang bisyo. Bisyo. Yan. Tapos, next tayo, guys, sa isang Coke. Coke na maliit, tsaka magkaiba sila ng price, no, sa soft drinks na maliliit. Ang Coke na maliit, guys, ang isang case ay one hundred seventy-seven. Tapos yung R C naman na small ay one sixty-eight. So, malaki yung diferensya niya, guys, no? one seventy-seven minus one sixty-eight. May nine pesos na difference, pero ang bintahan ko dito, guys, ay thirteen pesos. So, kung thirteen pesos, meron tayong kinita na, wait lang ha, sa one seventy-seven divide twenty-four, kasi twenty-four peraso, di ba? Uh, may kinita tayo na, wait lang, one seventy-seven divide twenty-four, ang cost niya ay seven point three seven five. Less natin sa thirteen, meron tayong kinita na five pesos, guys, mahigit. Yan. Kasi meron pa tayong straw, lalo na pag sa mga maliliit, guys, di ba? Straw tsaka plastic. So, i-add natin yan, dagdag natin yan sa ating cost. Tapos, yung sa R C naman na maliit, one sixty-eight, divide twenty-four, ang cost niya seven. So, benta natin ng thirteen, six ang kinita natin. So, yun nga, kasi maliit siya, may plastic at saka may uh, straw pa na cost natin. Tapos, sa malaki naman na uh, soft drinks, like yung sa Coke kasi, ang Coke talaga medyo mahal, di ba?
Ang Coke ay two sixty-four divide twelve. Ang cost niya guys ay twenty-two. Binibenta ko lang siya ng thirty. So may eight pesos tayo nakita. So kung eight ang kita natin times twelve, sa isang case meron lang tayong ninety-six pesos. Ang iba medyo mataas na sila magbenta ng mga malalaking soft drinks. Tapos yung lemon naman medyo mababa, two fifty-two. two fifty-two ang bentahan natin ay kung thirty times, uh, twelve, three sixty minus two fifty-two. Sa isang case ng R C guys na malaki, meron tayong kinitang one hundred eight pesos. I-divide natin sa twelve, nine pesos ang kita natin sa isang R C malaki. Yan. Tapos dito naman sa M P Double Light guys, bumili lang ako tatlo kasi sunod baka next week mag-grocery din kami, ano. So meron tayong M P, so five ten divide tatlo. So ang isa nito guys ay one seventy. Binibenta ko siya guys ng one ninety-five. So meron tayong twenty-five pesos isang ganito. Yan. Tapos sa uh, mantika naman guys, yung mantika natin medyo bumaba siya kumpara nung nakaraan. So yung mantika natin ay uh, seven ninety. seven ninety divide twenty-four kasi ang laman nito ay twenty-four piraso. Yan. Yung mantika, yan oh. Yung mantika natin guys ay C L C. Yan. So twenty-four piraso equals, ang cost niya guys nasa thirty-two point nine zero, so almost thirty-three pesos. So binibenta ko na siya ng forty pesos. So pwede rin naman, dagdag lang tayo ng limang piso. Kung thirty-three plus five, thirty-eight ang bentahan natin. Yan. Kasi bumaba nga, di ba? Tapos, ano pa ba? Ah, uh, gin. Itong gin. So, isang box ng gin guys ay one five sixty. Kung i-divide natin sa twenty-four, one five sixty divide twenty-four. Ang cost niya guys ay sixty-five ang isang perasong gin. Binibenta ko siyang seventy-five. So, meron tayong ten pesos isang bote ng gin. Yan. So, meron na lang akong ilang peraso, tatlo na lang natira doon. Yan. So, ano pa ba? Yun lang. So, ang nabayaran natin guys nasa eleven thousand one hundred forty-eight pesos. Ayan. eleven thousand one hundred forty-eight. Yan. So, ito yung mga napamili natin guys. Kasi wala akong soft drinks na malaki. So, kanina guys, nagpagawa din ako ng, ay nagpagawa, naggumawa din ako ng, ano, yung para sa bukas yelo. So, araw-araw ko nagmagawa guys kasi uh, since ang yelo natin ay mabenta nga kasi sobrang init. Kahit nga yung ano pa kalahati, di ba? Nabebenta na siya, nabibili na siya. So, since, uh, ano guys, kahit hindi siya masyadong matigas, limang piso pa din yung bentahan ko guys, no? Yun. So, mag, ano na din ako guys, magliligpit na ako ng ating kita kasi bukas ay, bukas ay, wala ko naman pasok. <laughs> Yung asawa ko lang yung may pasok. So, magliligpit na tayo ng ating benta. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.